Ang guro ang nagsisilbing ikalawang magulang sa eskwela na nagbibigay gabay sa kabataan. Kaya naman ngayong World Teachers Month, handog sa kanila ay tribute concert na may paraffle pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Jolina Magdangal, Jonalyn Viray, Sharon Cuneta, Regine Velasquez, Ogie Alcasid at marami pang iba. Ang ganyan karaming mga artista, dito nyo lang sa Gabay Guro makikita. Game na game naman sila teacher, na nakikipagsayawan pa at nakikanta. May paraffle pa ng gadgets, hotel accommodation, gift certificates, higit 500,000 pesos na cash at brand new car. Kaya naman tuwang-tuwa sila teacher.
Salamat po, Gabay Guro, sa opportunity na ito. Salamat po, masayang-masaya po kami. Overflowing joy ang nararamdaman namin ngayon.
Ay nagiging masayang masaya ang mga guro sa mga binibigay na mga freebies, mga paraffle, at makasiyahang binibigay ng mga performers tuwing Gabay Guro. Opo, doble, doble saya po. Talagang maraming maraming salamat.
Sabi nga ng mga artistang nakilahok, ito lang kasi ang paraan nila para suklian ang sakripisyo at ambag ng mga guro sa lipunan.
Yung mga teachers, parang calling siya, it's a calling because it's a thankless job. We know how hard it is, yung sacrifices na binibigay ninyo. So, naa-acknowledge po namin yon. So, kung feeling nyo hindi enough yung thank you na nakukuha nyo, kami appreciate na appreciate namin kayo. So, thank you.
I love going to school because of my teachers also. You are really our heroes.
Ika-16 ng tribute ito ng MVP Group para sa mga guro ngayong Teachers Month. Porsigido rin sila na ipagpatuloy ng mas marami pang taon ang tradisyong ito.
Every year, we actually provide this tribute for our teachers because they need to feel how we appreciate and love them for all their sacrifice. Without our teachers, we would really be lacking.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.